Hello mga kabady, welcome back again to my channel. So sa mga kabady ko dyan na um, palaging nakasubaybay sa akin ay marami pong salamat sa inyo. Sa mga kabady ko dyan na ayun, mga silent viewers ay pakisubscribe naman po. Ayun, salamat po sa inyo nga pala, salamat. So for today's vlog mga kabady, dito tayo sa ating uh, garden. Ayan mga kabady. So hindi ko na na-vlog yung uh, inararo ito mga kabady. Ang ginamit dito mga kabady ay yung hand tractor. So tinamnan na ito mga kabady, no. So ayun, merong mga kamote doon. At dito may ang ating mga farm worker yan mga kabady. Uh, nilinis nila yung paligid mga kabady, pero uh, yung mga ano, mga damo-damo diyan uh, para maganda tingnan. So dito mga kabady, kitang-kita natin ang view sa ating palayan na malapit ng maani mga kabady. So yan talaga ang kagandahan kung nandito kayo sa bukid mga kabady, kasi malanghap mo yung mga um, masasama <laughs> yung fresh air. Oh, ayun, fresh air mga kabady. So kinahanglan pa nitong uh, linisan para mga kabady para uh, yun, atin pa lang tatamnan. So bago namin ito inararo mga kabady, ay nisprayhan muna namin ito ng herbicide. Yung ginamit namin herbicide mga kabady ay yung uh, hindi yung Frontera, yung uh, mower at saka yung tickweed. So para mas malinis siya pagkatapos ng araruhin ng uh, tractor. So ayun mga kabady, ito na yung ating tinanim dito. So puntahan natin mga kabady, no, ang check natin kung uh, natapos ba na itong ating ilang ating mga pinatanim dito. So ayan mga kabady, mga talbos ng kamote. So hindi yan kangkong mga kabady ah. Hindi yan kangkong kasi uh, ayaw ko sa kangkong kasi yun ay sponsor ni Jos Mojica. Ayun. Ah, mga kabady, so yun. Ito, ang dami nito mga kabady oh. So ito yung uh, pinakamagaling nating farm worker at meron daw siyang tinanim dito na mga radish. So yung radish mga kabady, nabili namin doon sa mall. So nakita namin yung presyo doon sa ano, doon sa supermarket ay ang mahal. So naisipan namin mga kabady, ay total ay mabubuhay naman dito sa aming uh, lugar, ay isipan namin magtanim para naman ay yun, meron tayong kainin at saka uh, benta pag nasobra. So yan yung na, kagandahan mga kabady, kung meron kayong uh, mga tanim-tanim dyan ay libre na kayo sa pagkain, plus meron pa kayong palayan, ay sold na sold na. Buhay na kayo dito mga kabady kahit walang pera. Ah, yun. So dito mga kabady, meron din tayong mga ano bang tawag nito, mga kang uh, ampalaya. So direct namin mga kabady, no. So merong si, mga seeds diyan mga kabady na nakabaon. So may, nilagyan namin to, hinaluan yung lupa ng kukupit. So wala kami mga dayami nito mga kabady. Mas maganda yun mga kabady, yung latang dayami. Pero okay naman itong kukupit mga kabady. Maganda pa rin ito. Malamig ito sa buto. Oh, yun. So dito kami kumuha mga kabady, oh. Yan ang kukupit. So ka, karaniwan ginagamit yan sa mga ano, mga plantito at mga plantita mga kabady. So ang galing yan magpataba sa mga halaman. At pwedeng pwede din ito sa mga gulay. So yan yung uh, ginagamit namin para tumaba at mabilis ang paglaki ng growth ng ating uh, mga ampalaya. So yung inusukan nito mga kabady ng mga stick, yan yung mga ampalaya. At doon sa baba mga kabady, ah uh, meron pang ano doon. Ito, kita ko sa inyo, oh, yan. Ito yung uh, buto ng ano bang tawag niyo, batong dito sa amin, ano bang Tagalog ng batong? String beans sa English mga kabady. Basta batong ito sa amin mga kabady, yung string beans. Yan, oh. Kitang-kita nyo, mga ilang araw pa yan siguro tinanim yan mga kabady. So ganyan na yun mga kabady, oh. So check natin yung iba. Oh, ayun, merong uh, konti yan mga kabady. Huwag nyo lang ano, palaging uh, i-touch para hindi siya ma-infected mga kabady, no. So yun. So dami nito mga kabady. Hindi na tayo maubusan ng pagkain dito kapag namunga na ito mga kabady. So pag uh, mo-action na ito ng na tubo mga kabady, ay siguro maglagay tayo nito ng mga ano, mga stick, no, para ang kanyang katayan. So ayun, no. Ang ganda ng ano mga kabady, germination niya. So, so okay, okay. Okay pala yung coco peat mga kabady. Uh, maganda uh, ano, uh, para ding ano siya, yung mga dayami. So ito yung ating ano mga kabady, no, tinanim. So hintay lang tayo dito masiguro mga ilang buwan mga kabady para mag-flowering stage ito at i-update ko rin yung uh, ano, mga ano dito, no. So yan mga kabady. Ah, yun, ating palayan din mga kabady. Nakikita nyo, ah, mga susunod, mga three weeks from now siguro mga kabady, two weeks ay anihin na yan natin mga kabady, ay check na gaganda palalo ang ating uh, ano, ating uh, bulsa. O, yun. Kasi may pera naman tayo kasi ating harvest na sa ating palay. So ito yung ating uh, farm supervisor mga kabady, naglinis siya. So meron daw ano dito, kubasa, yung kalabasa mga kabady. So puntahan natin yung ano mga kabady, yung mga area pa natin na tamna natin in a near future. Ah, yeah, ito nga pala yung ano, bahay kubo natin. So yun mga kabady, daming niyog mga kabady, oh.
At inararo na yan mga kabady. At sabi ko kanina, inisprehan namin yan una. Kaya't ganyan yan kalinis mga kabady. Inisprehan na, ah, hinagbaso na, tapos inisprehan, tapos ano, inararaw ng ano. At ganyan na kaganda mga kabady, oh. Oh, linis, malinis na yan mga kabady. Tamna natin yan ng talong mga kabady. Siguro mga isang ektarya siguro ito hanggang doon sa dulo. So dito, yan hanggang sa dulo mga kabady. May kasama yung mga ano, mga niyog. So tamna natin yan ng mga talong, mga <clears throat> two thousand nga ano, two thousand kapunuan. So marami-rami din mga kabady. At atin yan lagyan na plastic mulch. Kasi yung plastic mulch mga kabady ay yan yung uh, para hindi na tayo mag ano, maglinis-linis pa sa paligid, no. So yan mga kabady, oh. So kinakailangan pa pa, pa rin ito na araruhin pa ng ano, uh, ulitin pa para yung kanyang lupa mga kabady ay maano, madugmok, mapulburay siya. Ang maganda dito mga kabady ay <clears throat> kap, nag, pag nag-aararo kayo, dapat ay mainit yung panahon. Dapat tuyong-tuyo talaga yung ano, lupa niya. Para maano talaga yung ano, para mas maganda siya mga kabady. Summer talaga ang ideal kapag ang cultivation sa mga gulayan. So yun, meron tayong uh, farmhouse diyan. At sure tayo na wala, wala sigurong magnanakaw. Oh. Kasi meron na tayong uh, uh, <clears throat> stay, uh, meron na tayong security guard house. Uh, yun, ating bang house yan mga kabady. So meron din tayo ditong bodega mga kabady, stockyard sa ating ano, mga anihing palay. So kompleto na tayo dito mga kabady. Doon natin nilagay yung ating hand tractor kasi hindi pa yun na uh, rice season. So yan mga kabady, yun, yan yung ating uh, garden. At yun, pag uh, mga next month siguro ay dadagdagan man natin yan, itatanim, nagtanim tayo ng mga eggplant, mga ampalaya at squash, uh, watermelon, kahit ano-ano. So dito naman mga kabady, puntahan naman natin yung ating uh, mga livestock. So pag sinabing livestock mga kabady, marami yon. So ang aming lagay dito sa farm at kinulong ay syempre walang iba kundi ang baboy. So yun ang ating mga papakita ko sa inyo mga kabady kung gaano tayo ito kalaki mga kabady. O sa oh ayan, tignan nyo mga kabady. Oh, maliit pa. Hay. <laughs> Merong maliit dun mga kabady, oh. Hindi tumubo. Hindi siguro yan kapatid. So yun, dito mga kabady, mga litsunin ito, mga nasa mga twenty kilos na siguro to. Oh, ito mga fifteen kilos, bagong-bago pa. Oh, yan mga kabady, bili namin yan mga kabady ay range up to three thousand and to three five. Yan talaga yung price ng biig dito sa amin. So kapag ay Minalaki mo na yan. So, ibibenta namin yan sa fattening. So, uh, patabaing baboy ang target namin dito mga kabady kasi uh, February ay hindi, oh, pwede naman mag ano ka February, pero mas maganda yung fattening para bultuhan talaga yung ano, yung ano kita niya. So, ah, yan lang aming ano diskarte. So, merong nag-iwan dito mga kabady, no. Isa na siya. So, nag-iisa na siya na. So, at yung benta na yan siguro mga susunod na buwan mga kabady para makabawi tayo sa laog, sa feeds nito. Kasi mahal ang feeds nito mga kabady, nasa ano na, malapit na ang two thousand yung grower. So, uh, para makabawi tayo ay benta natin to. Hmm, sa, dapat din na uh, kapag ay kayo ay nag ano, nag livestock, especially mga baboy, mag ano kayo, canvas kayo sa pinakamahal na presyo. Yan talaga yun mga kabady. Huwag niyo ibenta doon sa pinakabababa. So mas maganda mga kabady ay uh, mangolekta kayo, maghearing kayo kung saan yung pinakamaganda at doon niyo ibenta sa kanila.
Ha? Naman. Tinanom nimo ng kubasa.
Ang maganda rin mga kabady, yung uh, nagbumili, bibili uh, kapag ay ano, nagbenta kayo, yung bultuhan. Kasi doon talaga kayo makakita ng ano, pera para bulto din yung makuha nyo na pera.
Dako ang bunga oh.
So dito mga kabady, oh, meron din uh, tumubo dito mga kabady na kalabasa. Oh, laki. Hindi yan namin tinanim mga kabady, kusa lang yan, ano, kusa lang yan tumubo dyan <clears throat> yung mga tira-tira mga kabady, oh. So uh, atin yan kukunin kapag ay uh, hinog na yan. Pwede na yan natin uh, utanin mga kabady. Gisa, tuno. Pwedeng pwede yan mga kabady.
Kaya saan ang baligya nimo yok?
Mga nasa tatlong kilo siron, dalawa. Oh, yun, dito mga kabady. Ito yung ating mga malalaking mga baboy at malusog.
Imo gyud itong magagmay ito.
So, ang aming gamit na feeds dito mga kabady ay itong B M E G. So, talagang B M E G mga kabady, uh, isa kami sa mga B M E G users dito sa lugar namin. Kasi yung technician dito ay uh, yun, kanang yung mga ano siya, uh, mabilis siya ano kapag may sakit yung baboy mo, uh, madali lang siyang maano, responde.
Di siya mga kita law guro gapon. Init ah.
O yan, madali siyang uh, puntahan at pupunta naman siya dito sa ano, sa ating farm at inspeksyonin at bigyan tayo ng free na mga medisina.
May sako yung palit dai. Nag sako ato, katong gamay Pila sako nila?
So yan yung uh, kagandahan natin dito namin uh, sa B M E G.
one thousand.
So depende na rin mga kabady, at meron din silang mga buyback promo. So kapag ay may pig scarcity sila mga kabady, ay bibilhin nila kapag uh, B M E G user din kayo.
Finisher to.
So yan mga kabady, uh, tingnan nyo, kahit kahit maliit yan tignan mga kabady, pero kapag titimbangin yan ay napakabigat niyan mga kabady. Yan yung uh, kagandahan sa B M E G na uh, feeds mga kabady. Uh, medyo ano siya, hindi siya gaanong gaanong kalakihan tignan, pero kapag ay natimbang mo yan, ay sure ko uh, malaki yung ano, baboy mo, mabigat. So yun mga kabady yung ating uh, mga livestocks. So punta naman tayo dito mga kabady. Atin naman yung puntahan yung ating uh, uh, farmhouse mansion. <laughs> Oh, ayun mga kabady. So para makita nyo rin yung ano, finished product nito mga kabady, no. So ayun, ating view sa ating garden, napakaganda. Pinakamagandang view kasi malinis na siya mga kabady. So ayan, yung ating ma, ma, ano, dali lang ito ha, puntahan mga kabady.
Unsay variety ani?
Kapag ay gusto kayo mag-farm visit, kapag alam nyo yung address nyo kung na dito sa Bohol, ay pwede kayong mag-tour dito at ano, makinig sa ating uh, mga sasabihin mga vlog.
Kuya Jack. Ang gitan na mo unsay variety ani nga. Na nag pack na pack. Tanan haman ron.
So ito na ating uh, anong ating pinakamasipag na farm worker dito mga kabady, si Kalot.
Unsa may spray nimo kalot?
So nag-spray siya ng tickweed, yung para sa damo.
Mawel unsay na?
So wag niyang wag na lang ano, para ano, tamnan doon, doon pa sa dulo mga kabady, tatamnan daw ng ano, melon.
Sa nga spray dapit? Ah.
So yun, maganda yung melon kasi mga kabady ay summer na. So ganda yung melon ngayon. So ayan mga kabady, pasok tayo. So ayan ang farmhouse natin. So, meron bang T V mga kabady, ang ganda. Mapakaganda mga kabady, komportable at hindi siya mainit mga kabady, ah. Fairness, maganda siya. So ito nga pala yung ah, seedling mga kabady na nabili namin doon sa mall.
Nga man ni radish? Radish. Ah, pay kuan na ni. Kung may gibutang.
So package na siya mga kabady, five in one mga kabady, no. Hindi naka-indicate dito mga kabady yung mga variety sa mga ano, sa mga gulay.
Ah, nakalunggo. Dugay din ning radish is kuan de.
Basta lang ay meron itong okra, merong uh, sitaw, may tomato, may radish at saka kangkong.
Ah, magkuan na ni Kuya Jake, tomato.
O meron palang kangkong mga kabady. Ah. Itatanim natin yan mamaya mga kabady doon, doon ko no.
Saman?
Itatanim natin yung mga kamote, ano pa diyan. So nag ano pa, naglaungon pa siguro ito mga kabady.
Ay, tangkong din mo?
Ah, sila yung nagpaplano dito. Dito eh nagblog lang tayo. So ayun. So basta ito yung uh, mga seedling na ginamit namin dito mga kabady.
Opa, nurok.
For consume only.
Asa man?
Pangkain lang mga kabady. Kapag may sobra ay ibenta natin.
Kanay?
So dito namin ah, nilaungon mga kabady, oh, hindi pa tumubo. Siguro lagyan natin ito ng ano, yung mga usok para hindi ito maapakan.
Mm.
O yan mga kabady. So kung nagustuhan niyo itong uh, vlog na to ay paki-hit na yung uh, subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa ating uh, iba pang mga video sa sunod mga kabady.
Okra, Kuya Jake, mag-okra nimo ani. Okra.
So ngayon mga kabady ay more on gulay, gulay things na tayo, garden. So ayun mga kabady, God bless and ingat palagi.